Ayan, ang sitwasyon ng palengke. May hulihan na naman kaya napunta na naman kami dito sa tabi. Oh. Ganyan. Pag lumagpas sila yan, balik na naman kami sa dati. <laughs> Diskarte lang, mga inday. Diskarte lang. Ayan. Yung mga tricycle din, nagpapaipli din sila kasi sila ang unang ano. Oh. <laughs> Dahan-dahan tulak lang, nandyan sila. Oh, di ba? Balik sa dati. Ay, ate, nasaan yung saging mo?
Ito.
Pahingi pa, anak ko. 10 lang. Magkano ito?
20.
Ay, 10 lang akin, ate.
Maganda yan.
Oh?
Oo.
Sige, sige, sige.
Patulong sa sakit.
Ayan, balik kami sa dati kasi
Luto na.
wala na sila.
Luto na, 10 lang.
Lumagpas na yung ano.
Oo.
Oh, ate, oh. Salamat. Bumili ako ng ano, ng saging. Ito lang ang aking almusal, oh. Saging! Kayong nilaga. <laughs> Ayan, dito ang pwesto ko kasi sa lugar na to ay kaso lang kanina may dumaan na list po, ay nagpapaipli muna kami. Kaya ito, bumalik ako sa pwesto ko. Oh, diba? Salamat!